Kaya nyo bang magmaneho sa ganitong tulay? Kaya nyo bang magmaneho sa ganitong tulay? Etong nakita nyo ngayon is aking probinsya at dito ko isinilang. Dito ko pinanganak noong February 3, 1989. Nakikita nyo naman sobrang risky at sobrang hirap, di ba? Nakita nyo yung sasakyan na yan na tumatawid. Wala siyang harang both sides at pag konting mali mo lang dyan is siguradong laglag ka. Sa di nakakaalam is ito ay lugar sa Sitio Lungsod ng Basang, Pamplona, sa Negros Oriental ho tong probinsya na to at hindi to napapansin talaga kasi pribado ho tong daanan na to kaya hindi magalaw ng gobyerno. So marami na pong buhay ang nasawi ho dito at nalaglag sa tulay na to. Na so many years, hindi ko na alam kung ilang taon na kasi hanggang nakapag-asawa na lang ako lahat-lahat, mga ka-Triple RTV, hanggang ngayon. Ganyan pa rin ang kalsada na yan. Lalo na yung tinatapakan is kahoy lang. Yan ba, nakikita nyo, kahoy lang. Kapag yan ay lumusot dahil nabubulok na yung kahoy dahil sa ulan, araw, eh, ang pinakadelikado dyan, lumusot yung paa mo dyan. At yung parehas gilid, wala man lang karang-harang at delikado ho to sa mga bata. Kaya hindi talaga ito mapansin. Sana ho, maki-MJS na i-post ko na nga po ito sa Facebook. Dahil kamakailan lang po eh, meron ho isang kamag-anak ho namin ay nalaglag ho dito at syempre sa kasawiang palad po ay binawian po ng buhay dahil nga sa pagkakalaglag niya. At madilim po dito, isa pa po walang ilaw dito pag napadaan ka dito ng gabi hanggang madaling araw. So nag-work po siya noon. Syempre dyan sa amin ang kinabubuhay po is tubuhan. So tubuhan ho dyan. So pag ikay napadaan, syempre minsan ginabi ka at sobrang dilim ho dyan, nagkamali ho siya ng tapak. Yan po, nakikita nyo naman yung both side ng tulay na po yan. Sa Negros Oriental ho yan, sa Basang, Pamplona. So nakakalungkot ho, sabi ng ibang mga taga dyan na matatagal is panahon pa ng Japanese, ginawa ho yung tulay na yan. Siyempre yung bakal napaka-solid, pero ang problema yung harang, ilang bagyo na hong dumaan, nasira na ho yung mga harang sa bagyo at may dumadaan ho dyan ng train, bagon, kung tawagan ho sa amin, yung kinabubuhay ho dyan ng mga tao is tubo. Kasi sa Negros Oriental is capital ho kami ng tubuhan, sugar, paggawaan ho ng asukal. So nakakalungkot isipin is private sector ho to, itong pagmamay-ari nito at hindi ho ito magalaw-galaw ng gobyerno. Kaya nga sana nakikiusap ako sa mayaman na may-ari nito kung mapansin man lang sana kami itong tulay, 'di ba? Ilang buhay pa ba ang dapat masawi diyan bago kaya pakialaman tong tulay na to? O siguro man mabili ng gobyerno to, magawan ho ng ibang daan kasi pangunahing daan po to ng mga tumatawid ho dyan papuntang Pamplona, yan papuntang Simborio, yung mga baryo ho na ngalan dyan sa Negros Oriental. Nakakalungkot isipin na sa tagal-tagal ng panahon is 2024 na, hanggang ngayon walang kaunlaran yung tulay na yan. Siyempre, hindi nga sila magalaw dahil private daw. Baka rang hindi pwedeng mangialam yung mga lokal dyan na gobyerno. So, sana ho mapansin lang kaya na-vlog ko po to dahil mahal ko po tong probinsya na to dahil dito ako pinanganak at province po yan, both side ng mother and father ko. So, dito ho talaga kami nakatira. Hindi lang talaga ako nagbinata dyan, lumaki. At dito na ako sa Metro Manila talaga nakapag-asawa, nagkaroon ng anak.
So nakakalungkot to itong tulay, hindi na po talaga mapansin. Diyan, napakahirap at may single na motor pa kung habal-habal kung tawagin sa amin. Dumadaan ho dyan. Ako nga, di ko kayang maglakad eh. Kung kahit nga maglakad ka, nakikita nyo naman, yan, yung bata na yan is kamag-anak ko, yung dumadaan na yan. 'Di ba? Sobrang hirap, sobrang risky. Yun lang po sana kung ilang buhay at marami na po talagang buhay ang nalaglag dyan. Marami na hong tao ang nalaglag ho sa tulay na yan. Grabe, hindi na po mabilang kung ilan. At may latest pong nangyari, 2024, eto nakaraan January lang, eh may binawian na naman pong buhay. So nakikiramay ho ako kay Isidro Texio. Yun po yung pangalan ng nalaglag ho dyan. Kamag-anakan po namin dyan sa probinsya. So condolence po sa buong family. So hanggang dito lang po. This is Triple R TV. Lagi po mag-iingat kayo dyan, mga taga Negros Oriental dyan, na nandyan ho na nakatira. Maraming salamat po.